So, nakita ko lang tong comment ng isang subscriber natin tungkol doon sa kino-complain niya na ang H R daw na umattend doon sa hearing ay hindi naman daw H R talaga yon or hindi authorized, no, ang uh, company. So parang naka-focus, naka-focus siya doon, ano. So the, the objective nitong ating video is to help you focus your attention sa importanteng aspect ng iyong kaso. We are not saying na hindi mo to i-address itong mga side issue, pero mag-focus tayo sa main issue. <clears throat> Anyway, before tayo mag-proceed sa discussion, shout out muna natin ang ating mga followers and subscribers. And of course, kung first time mo to mapanood uh, yung video natin, then welcome to my channel, A T T Y Elvin, both uh, YouTube channel saka sa ating F B page. Marami na mga videos, check-check mo na lang, baka may magustuhan ka dyan. And then pagka helpful sa inyo yung mga video na napanood ninyo, pakishare nyo na lang, baka mapakinabangan ng iba. Alright. <clears throat> Ano ba ang mga dapat pagkaka-stressan natin sa kaso at yung mga hindi na natin dapat masyadong pagka-stressan? Ay ganito. Sa inyong kaso na pina-file, marami diyang mga issues. Ang ibang issue dyan ay main, ang iba ay hindi main. O sabihin na lang natin na side issue. Ah. Sa iyong kaso, ah, karamihan ng claim mo dyan, makukuha mo na iisa o dalawang issue lang, halos sulit ka na. No? The rest, hindi na masyadong ganun ka impactful sa'yo, no? Parang side issue na nga lang kasi. Halimbawa, ang reklamo mo ay illegal dismissal complaint. Ang pinag-uusapan kung tama ba ang pagtanggal sa'yo for theft, nagnakaw ka raw. Eh, ang sabi mo naman, hindi. Pero tinanggal ka pa rin.
Doon iikot ang main issue. May mga side issues gaya ng nung nag-hearing kayo sa Labor arbiter, ang umattend si Maria de la Cruz, tapos sabi niya H R siya, pero hindi naman pala H R, verify mo pa, tapos pinicturan mo pa doon sa opisina, pumunta ka pa doon para tingnan yung organizational structure, and it shows na hindi pala talaga si Maria de la Cruz ang H R doon. And na-research mo pa ng todo-todo, na-discover mo na yung letter na pinadala, letter of termination sa'yo, hindi nga si Maria de la Cruz ang nakapirma na H R. Kaya talagang gigil na gigil ka na ngayon na ang kumpanya nagpadala ng representative sa hearing na nagpapanggap na H R na hindi naman, no? So, yun ang side issue. Sa iyong main issue na kinakasuhan, na kinasuhan ka ng theft at doon ka tinanggal, ang mga ebidensya na kailangan doon halimbawa ay yung C C T V, uh, affidavit ng mga kasamahan mo na hindi ka naman nagnakaw, uh, yung mga sirkumstansya na hindi ka nagpunta sa lugar na yun ng araw na yun, ano. So, halimbawa, kinasuhan ka na ka, ninakaw ang company phone, no, na nasa table ng room one, no. Now, ang C C T V, wala namang na-capture na kinuha mo yung cellphone doon sa room one, ano, doon sa lamesa sa room one. Then, wala ring C C T V na pumasok ka sa room one, no? And then, ikaw, meron, merong C C T V na during that time, nandun ka sa kantin, kumakain ka. And then, yung mga kasamahan mo, may pwedeng mag-execute ng affidavit na nandun ka nga sa kantin noong panahon na yun at wala doon sa, uh, room one. No? So, in short, ang mga dapat na makuha, kopya ng C C T V ng room one, halimbawa nangyari daw yung pagkawala ng cellphone, three P M, no? Wala pang C C T V na actual na nakikita, ha? Pero ang alam mo, may C C T V doon sa room one na nakikita yung part ng lamesa na nandun ang company phone na kung, uh, working yun, makikita kung ikaw nga ang kumuha doon. Pangalawa, May C C T V sa labas ng room one para makita kung sino yung pumasok doon. Yun nga lang, controlled ng I T ng company. So, ang challenge mo ngayon, makakuha ka ng ebidensya na copy ng C C T V doon sa room one nung three P M na nakatutok doon sa may lamesa na magpapatunay na kung kinuha mo talaga. Pangalawa, copy ng C C T V sa harap ng room one na makitang pumasok ka ron. Next, C C T V doon sa kantin na nandun ka kumakain ng mga oras na yon. Tsaka affidavit ng mga kasamahan mo na makapag-witness na yung time na nawala kuno yung cellphone ng company, ikaw ay nandun sa kantin at wala doon sa room one. So ito yung mga bagay na kailangan mong asikasuhin dahil napaka-importante nito para patunayan na ang pagtanggal sa'yo ng kumpanya sa theft ay ang theft walang katotohanan dahil hindi naman ikaw nagnakaw. Being so, illegal ang dismissal. Pero ito ka, busy-busy ka, kakakalap ng mga ebidensya para patunayan na ang umattend dun sa hearing, halimbawa, ay si Maria de la Cruz, hindi otorisado ng kumpanya at nagpanggap siyang H R. Okay? So doon ka nakafocus ngayon. So nakalimutan mo na ito, hindi ka nakasecure ng mga C C T V footage, hindi ka nakasecure ng mga kailangan mong affidavit. Okay? So kaya ngayon, lumalabas na pagdating doon sa sa pasahan ng position paper, ang dami-dami mong ipinasa bilang patunay na si Maria de la Cruz ay hindi tunay na representative ng kumpanya sa as H R, pero hindi ka nakapagpasa ng magagandang ebidensya para patunayan na wala ka doon sa room one, hindi ka pumasok sa room one, affidavit ni A, B, and C na magpapatunay na nandun ka sa kantin nung three P M na allegedly nawala yung company phone doon sa room one. Hindi mo na-secure yun na napakagandang ebidensya para mapatunayan na hindi ka nagnakaw. So dahil hindi ka nagnakaw, yung tinanggal ka ng kumpanya na dahil daw nagnakaw ka ay illegal dahil walang substantial evidence to support the claim that you were uh, that you committed serious misconduct or theft of company property. So in short, ang maganda mong ebidensya, kahit sabihin natin na si Maria de la Cruz ay hindi tunay na H R, ang hindi ba pagiging tunay na H R ni Maria de la Cruz makakatulong para patunayan na hindi ka nagnakaw?
Hindi. Di ba? Hindi. Walang kinalaman yun sa kung nagnakaw ka o wala. Yung si Maria de la Cruz, hindi siya H R. Okay? So, huwag tayo mag-focus doon. Although sa mga conference na ganyan, importante na makuha mo yung proof of authority ng iyong kausap kung may authority ba siya to, para malaman mo kung may power to, to bind yung company kung sakali magkaroon kayo ng settlement, no? Magpirmahan kayo ng settlement agreement. So at least alam mo autorisado siya, no? Yun lang naman ang halaga nun. Kung hindi naman kayo nagka-settle-settle dyan sa labor arbiter, umakyat pa rin kayo sa position paper, uh, halos worthless, useless yung kung sino man yung nakaharap mo dyan. Kasi at the end of the day, paglalabanan ninyo kung legal ba o hindi illegal ang dismissal. Kasi kapag illegal ang dismissal, doon papalo yung back wages mo, no? Doon, doon ka magkakaroon ng uh, separation pay, kung in lieu of reinstatement yan, mga money claims mo, di ba? So, wala kasing nakalagay din sa batas na kapag uh, ang umattend sa hearing conference ay hindi tunay na H R, automatic illegal dismissal ang kaso mo. Ah, magiging illegally dismissed from service ka tapos entitled ka na sa back wages. Hindi, walang ganun. Okay? So, importante din na makuha mo yung authority, pero may mas importante pa dyan, yung main issue. Ha? Doon ka mag-focus. Again, going back to the Pareto principle, sa kaso mo, eighty percent ng gusto mong ma-achieve dyan only requires twenty percent of your effort. Halimbawa, eighty percent sa iyong illegal dismissal complaint ay mapatunayan mo lang na illegal yung dismissal mo. Halos kuha mo na lahat yan eh. Full back wages, et cetera. Diba? Pag sinwerte ka, moral damages, exemplary damages pa. Yun na yun. At ang para makuha mo yung eighty percent na yun, all you need is twenty percent effort na kailangan mong i-focus doon sa pagkuha ng mga ebidensya mo na hindi ka nga na, na nagnakaw, na wala ka doon sa sa room one, hindi ka hindi wala ka kinuha doon sa table sa loob ng room one, nandun ka sa kantin ng oras na yun. Yun yung twenty percent ng effort mo para makuha mo yung eighty percent. Hindi mo na kailangan halos yung another thirty percent effort na patunayan mo na si Maria de la Cruz ay hindi tunay na H R. Yeah. So focus lang sa main issue lagi, no? Kung mayroon ka pang panahon na mga ganyan, pwede mo namang isali, pero halos walang kinalaman yan kung pat para ma-, ma-, ma-establish mo yung position mo sa, sa main issue na kung ikaw ba'y tinanggal ng tama o hindi. Okay? So may mga side issue pa tayo, ganyan, yung mga notice, kung hindi ka nabigyan ng ganyan, okay naman yan. Uh, mag, uh, i-address din yan, pero again, yan ay hindi kasing main ng illegal dismissal uh, issue ng kaso mo. So I'm not saying na hindi mo bigyan pa pansin yung iba na issue, pero I'm saying is, kung ang energy mo ay i-divide mo, put your energy into achieving yung main issue. Ha? And later na lang yung side issue kung meron ka pang panahon. Okay? So, with that, I hope you learned something from this video. And if you do, share, share nyo na lang sa inyong mga kilala, mga kaibigan, and those people you think will benefit from this information. And again, thank you for watching, and I hope to see you in the next videos. God bless.